Isang napakalakas at napakabisang paraan upang kumapit ang swerte at swertihin ka sa iyong mga lakad, sa negosyo, sa trabaho. At sa paraan pong ito guys, ito po ay magdala ng swerte sa pamilya at sa iyo po. Hindi lamang po maliit na halaga ang dulot dito guys, ito po ay napakalakas mag-attract nito ng malaking halaga ng pera. Tuloy-tuloy po ang pasok ng pera sa iyong tahanan pag mayroon ka nito. At guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin lamang ang videong ito. Ituturo ko po sa inyo kung paano ito gawin at kung saan ito ilagay. At kung kayo'y baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, subscribe po kayo guys. Isa ito guys sa pinakamaganda po na ating gawin before tayo matulog. At huwag po natin itong patagalan kasi po pag once na pinapatagal pa po natin, mas lalo tayong mahirapan sa pananalapi. Makakatulong po ito guys na mag-attract po ng swerte kasi aalisin po nito ang mga negative enerhiya, mga negative energy. Yung mga negatibong enerhiya na yan, yan po ang nagdudulot sa inyo ng kahirapan, mga sakit, mga problema, at uh, kawalan po ng pera, kawalan ng pag-asa. Guys, kailangan po nating magiging positibo po tayo. I-attract po natin ang mga positive na mga bagay, no? Magtrabaho tayo guys, kahit dahan-dahan lamang. Ang importante dito, yung, yung isip natin, kailangan makafocus po tayo sa mga positive na bagay. Natandaan po niyo guys or na-observe po ninyo, kung kayo po'y nagiging negatibo palagi, guys, mga maraming mga problema po ang magdatingan. Kaya mag-ingat po kayo sa iyo pong mga iniisip. Kaya kung kayo man po'y nagkakaroon ng mga problema, guys, isipin mo po na ito po ay hindi magtagal, no? At isipin mo po ang solusyon. Ang pinaka-the best na gagawin niyo po ay magdasal tayo. Ibigay natin kay Lord ang lahat na ito, no? Kasi po, uh, ang ating Panginoon, hindi po tayo bibigyan ng mga ganyan na mga pagsuway or pagsubok kung hindi naman natin kakayanin. At minsan din, binibigyan kayo niyan kasi gusto ng Panginoon na mas lalo kayong mapalapit sa Kanya. Kaya guys, sa video natin ngayon guys, ito po, makakatulong po ito upang pumasok ang swerte sa iyo. At gawin lamang po ito guys sa araw po ng Biyernes. Guys, napakaganda po nito bukas. Gawin mo po ito bukas. Ayan. And then, kasi Biyernes po bukas. At pwede mo naman itong gawin sa araw ng Martes. Pero mas maganda ito bukas. Umpisahan mo na kaagad. Para sa ganun, ay maramdaman mo talaga yung magaan ang pagpasok uh, ng pera sa inyo.
Magaan ang iyong pananalapi. At hindi lamang po ito guys tungkol sa pananalapi. Ito po'y makakatulong po ito na magiging uh, walang magkakasakit, magiging healthy kayo palagi, no? So ngayon kailangan natin ang asin. Ilagay lamang siya sa maliit na lagayan, kagaya nito guys. Asin at lagyan mo siya ng suka. Ang suka na gagamitin mo guys ay mga yung binibili po natin, yung Datu Puti or Silver Swan. Yan, yung mga ganyan, yung mga puti. Huwag kayong gumamit po ng tuba kasi po ang tuba kasi eh, minsan buti kung hindi siya nilalagyan ng kulay, no? Kailangan natin yung maasim na maasim po. So, ngayon po guys, paghaluin lamang ito. And then, i-overnight ninyo po yan sa loob po ng iyong pong kwarto. Pero before mo yan gagawin guys, kailangan po magdasal ka ng taimtim. Gawin mo po ito before ka matulog. So ngayon po, uh, pagkatapos mong nakapag-ready ng ganito na, so uh, pumuesto ka sa lugar na hindi ka madaan-daanan sa likuran mo or hindi ka magkaroon ng distraction. Guys, uh, gawin mo po ito before ka matulog. Okay? Sa ganong paraan guys, ito po'y matulungan ka. Matulungan ka na magkaroon ng swerte sa iyong kabuhayan, sa iyong pananalapi. So ngayon po, uh, umupo ka at magdasal ka. Dasalan mo po ito guys. Hilingin mo po sa ating mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, hilingin ko po sa inyo ang bisa nito. Lahat ng mga negatibong enerhiya po na nakapaikot dito sa aming kwarto, kung saan po kayo natutulog, ayan, aalisin ito, no? And then, sa buong bahay. Pag kayo po'y nagdasal guys, ayan, isama mo ang buong bahay at isama mo ang buong pamilya mo. Pagkatapos mong nadasalan po ito guys, ilagay lamang po ito sa ilalim po ng iyong higaan. Habang kayo natutulog guys, ito po ay magpo-produce po ito ng positive energy at hihigupin ito ang mga negative energy. Pagkatapos guys, pagkagising po ninyo, ang gagawin po ninyo ay una po, kailangang mauna kayo magising sa lahat ng member ng iyong pong family. Kung kayo po ay nangupahan or kayo po ay nasa ibang bansa, ayan, doon sa ilalim ng iyong uh, higaan ilagay. Ito po guys, pagkagising mo sa umaga, kunin mo na po ito guys. And then, magpasalamat po kayo. Pagkatapos po guys, pumunta po kayo sa lababuhan or sa inidoro. I, uh, ibuhos mo yan doon. Kailangan po guys, ma-flush mo kaagad yan. Pagkatapos mong nabuhos yan sa iyo pong inidoro or sa iyo pong uh, lababuhan, sa iyong hugasan, ayan guys, um, uh, sundan mo ng maraming tubig. Kailangan ma, maano siya, ma-flush siya doon, no? At ito po guys, pwede mo itong ulitin.
At pwede mo itong ulitin uli. Uh, gawin mo po ito sa loob po ng pitong araw. Kung nag-umpisa ka ng Biyernes ng uh, gabi before ka matulog, uh, tapusin mo yan sa loob ng pitong araw. Guys, maramdaman mo talaga dito ang gaan ng pasok ng pera. And then, uh, sa pamamagitan po nito, magkaroon po kayo ng unexpected na mga blessing, unexpected na pera. Kung kayo po ay isang mananaya, napakalaki po ang chance na kayo po ay manalo. At kung may mga tindahan po kayo na medyo humina na, makakatulong din ito sa'yo na uh, gumanda uli yung takbo ng iyong negosyo. Sa trabaho naman po, magkakaroon kayo dito ng additional na promotion, ma-promote kayo or magkaroon kayo ng additional na uh, sweldo o sahod. Kaya guys, kung ikaw ay isang O F W, napakaganda po, mayroon kang action, mayroon kang gagawin. Kung kayo man po ay medyo malupit yung mga boss ninyo, ayan, maganda po ito guys. Kasi po ito sa pamamagitan nito guys, magulat ka na lang ang gaan ng treatment sa'yo ng iyo pong boss, ng iyo pong mga amo, at para bang namamagnet mo sila. Kasi po, pag once ang positive energy nakadikit na sa iyo, ayan guys, swerte po ang kasunod niya. Swerte sa pananalapi, sa iyo pong buhay, swerte sa buong pamilya po. Kaya guys, ano pang hinihintay mo? I-try mo lamang ang paraan na ito. Ang importante, ayan, maniwala ka at magtiwala ka sa ating Panginoon. Lahat ng bagay ay may tamang panahon. Kaya ang kagandahan po sa atin, pag tayo po ay gumagawa ng mga ganito guys, nakakatulong ito sa atin para mabilis itong makuha natin ang ating mga dream. Mabilis makuha ang iyong mga pangarap. Kaya guys, sana po isa ka sa matulungan sa ating pinag-usapang topic. Kaya huwag mo nang hintayin na mahirapan ka ng matagal. Gumawa ka ng action. Okay? So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at huwag po ninyong kalimutan, like, share, ituro po ninyo ito guys sa inyong mga kakilala. At mag-subscribe na rin po kayo kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button, bell all, para ma-notify ka sa mga susunod nating videos. Marami pa ako mga videos nga ituturo sa inyo. Marami tayong mga pampaswerte na maituro po sa inyo. Kaya guys, mag-subscribe na po kayo. Thank you so much at God bless everyone. Lagi po kayo mag-ingat. Bye-bye po. Bye!